Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Guys, pansinin nyo naman ang nangyari sa wall na to. Bali, ang laki ng gap niya at pagkatapos wala pang binabanggaan. Tignan nyo yung aking spatula. Talagang lusot-lusutan. Kaya sa video na to, ituturo ko sa inyo ang lahat ng mga dapat nyong gawin tulad ng kung ano ang tamang masilya or kung ano ang dapat isunod pagkatapos ng masilya. Guys, kailangan maging matibay ito dahil ito ay malapit sa pinto. Kasi ang pinto, pangkaraniwan, lumalagabog. Pag hindi naging matibay yan, sayang ang trabaho. Kaya tara guys, samahan niyo ako at magsimula na tayo kaagad! So guys, ang unang gagawin natin ay masilyahan natin yung duktungan at ang gagamitin natin ay concrete epoxy ng Pioneer Pro. Yan ang concrete epoxy A at yan ang itsura niya. At ito naman ang concrete epoxy B at ito naman ang kanyang itsura. Guys, yung HB ang gagamitin natin kasi meron niyang LB. Ha? Sa tandaan na.
A few moments later.
So guys, sa paghalo naman ng concrete epoxy, 1:1. Ibig sabihin, kung gaano karami yung letter A, ganon din karami ang letter B. Saka magkaroon kayo ng magkahiwalay na pangkuha ng bawat epoxy dyan sa galon. Yung nasa letter A, may sariling pangkuha, ganoon din yung nasa letter B. At saka kung magtitimpla kayo ng epoxy na ito, ay at least tansyahin nyo lang maigi na yung magagamit nyo lang. Yung magagamit lang, madali namang maghalo uli, di ba? Ganyan lang, kailangan haluin maigi. At makikita nyo na yung component ng A ay talagang humalo na sa component ng B. Pag naging ganun ang kulay niya, ibig sabihin, even na ang kulay ng inyong concrete epoxy, ibig sabihin nun, pwede na itong gamitin.
<laughs> Yeah, boy.
So guys, sa pag-apply naman ng concrete epoxy, pangkaraniwan ginagamit ay paleta, di ba? Pero sa sitwasyon natin ngayon, medyo alanganin tayong gumamit niyan sapagkat ang ating facing board ay meron ng malaking problema. Walang binabanggaan na metal stud or kaya mga metal furring. Kaya alanganin talagang gumamit ng paleta. Kaya ang ginawa ko, binasa ko ng maigi ang aking kamay. Pagkatapos kumuha ko ng concrete epoxy at yun ang inilalagay ko doon sa mga gap. Medyo bibigyan nyo ng pressure. Hayaan nyo pumasok ng husto yung concrete epoxy doon sa malaking gap. Hayaan nyo lang na lumampas siya. Okay lang yan guys. Tapos doon sa mga gilid-gilid na yan, hayaan nyo lang muna siya. Dahil kapag sigurado kayo na punong-puno na yung mga gap, Ang gagawin nyo ay kumuha naman kayo ng paleta at kayurin nyo yung mga natirang, yung mga naka-excess ng mga concrete epoxy doon sa gilid ng ating gap. Siguraduhin nyo lang na maalis nyo yung iba. Kasi guys, itong sa kanang parte ng inyong screen ay pantay ang wall na yan. Kaya pag ginamitan ng paleta ay nakakayod. Yun naman sa parteng kaliwa ay medyo may kalaliman yan. Kaya okay lang na medyo may maiwan dyan. Pero hanggat maaari sana makuha yung mga excess. Kasi guys, medyo mahirap lihahin yan. Hindi na ito kaya ng pangkaraniwan liha. Ang gagamitin nyo na dyan, grinder, at pagkatapos lalagyan nyo siya ng flap disc na panliha. Kaya kailangan makasigurado rin tayo na yung ating gilid, yung mga excess ay matanggal dun sa mga pantay. Dun naman sa mga malalalim ay okay lang na maiwan yan. Kasi pagkatapos naman yan, matatabunan naman yan. So guys, kung matapos nyo nang kayurin yung epoxy na yan at meron kayong napansin na hindi naging maganda ang gap, yung bang parang kulang sa epoxy, ay i-follow up nyo na agad. Lagyan nyo agad siya ng concrete epoxy at tulad pa rin ng dati, idiin nyo, hayaan nyo lumampas at pagkatapos niyan, kakayurin uli ng paleta para makasigurado tayo na yung gap na yan ay talagang punong-puno ng epoxy, dahil yung epoxy na yan, yan ang magbibigay ng tibay diyan sa problema na yan na walang binabanggaan. So guys, kung sigurado na kayo na natanggal nyo na yung mga excess, pati yung mga bukol-bukol dyan sa may pinaka mismong gap, yung mga bumukol ba ng mga epoxy, kung natanggal na, ang susunod nyong gagawin, kumuha kayo ng masking tape. At yung masking tape na yon, yun ang ilalagay nyo dyan sa concrete epoxy. Kasi guys, yung concrete epoxy ay medyo tumutulo or lumuluha yan. Para maiwasan yon, maglagay kayo ng masking tape at siguraduhin lang na yung pinakagitnang parte ng masking tape, ando doon yung pinaka-concrete epoxy. Para sigurado kayo na hindi na yan tutulo. Ngayon, pag nalagyan nyo na yan, mag-iintay na lang kayo ng matuyo. Kung maganda ang panahon, siguro mga 3 o 4 na oras. Depende yan sa panahon, ha. Pwede nang tanggalin yung masking tape. Pero kung opinion ko lang, mas maganda mag-intay kayo ng kinabukasan bago nyo tanggalin yung masking tape. At pagkatapos niyan, meron tayong ilalagay dyan.
So ayan guys, natuyo na yung ipinahid ko na concrete epoxy. Kaya tinanggal ko na rin yung masking tape. Pasensya na kayo kung hindi ko na ipakita sa inyo. So ang susunod na proseso natin ay magmamasilya tayo ng skim coat tulad ng nakikita nyo. Malamang sa malamang dalawang pahid lang ng skim coat, itong area na to ay magiging sapat na. So guys, hindi ko na ipapakita sa inyo ang kabuuan ng gagawin kong pagmasilya ng skim coat para hindi na rin masyadong mahaba ang video na to.
1 hour later.
So guys, ayan yung naging resulta ng pagmasilya ko ng skim coat. Bali, dalawang beses kong minasilyahan yan ng skim coat. Kasi yung dalawang beses na yon ay nakita ko nga sapat na para maging pantay yung area na yan. Ayan, pansin ninyo guys. Bali, yung buong paikot na yan, ganyan ang gagawin. Pero dito lang tayo mag-focus dito sa area na to para hindi na rin masyadong mahaba ang video na to. Kasi intayin lang natin siyang matuyo. At pagkatapos niyan, syempre, lilihahin natin yan. Wala nang iba. Wait lang tayong matuyo, guys. So guys, bali naghintay ako ng kulang-kulang 3 oras at nakasigurado na ako na tuyong-tuyo na yung ating inilagay na skim coat. Kaya ang susunod nating proseso ay ayan, magliliha tayo. Kung meron kayong sanding machine, mas maganda yon. Eh kaso wala naman tayo nun, kaya kumuha ko ng kapirasong kahoy at doon ko inilagay sa ilalim ng kahoy na yon yung liha. Para at least makasigurado tayo na yung gagawin nating pagliliha ay pantay. Ayan ang gagawin natin. Guys, bali hindi ko na ipapakita yung gagawin kong pagliha para hindi na rin masyadong mahaba ang ating video.
Few moments later.
So guys, natapos ko nang lihahin yung wall na yan. At ang ginawa ko ay kumuha naman ako ng walis tambo. Nilinisan ko yung wall na yan, tinanggal ko yung mga alikabok na galing sa skim coat. At pagkatapos, papahiran ko naman siya ng concrete sealer. Guys, isa rin ito. Sorry, nagkamali na naman. Nabubulol eh. Isa rin ito sa mga mahalagang proseso ng ating pagpipintura. Kasi itong ating nagamit na skim coat ay medyo chalky. Kaya pinahiran ko ng concrete sealer para yung pagiging chalky ng ating skim coat ay masealed at makasigurado tayo na ang ipapahid natin sa mga susunod dyan ay hindi na matutuklap.
A few moments later.
So guys, kapag nakasigurado kayo na tuyo na yung ipinahid nyo na concrete sealer, ay pahiran naman natin siya ng primer paint. Depende na lang sa inyo kung gusto nyong lagyan ng primer or hindi. Pero sa sitwasyon natin ngayon, mas makakabuti kung lalagyan natin siya ng primer paint.
Bali, ang inilagay ko dito ay flat latex. Indoor naman to. Kaya okay lang yan. Bali, ang nilagyan ko lang halos, yung nilagyan ko kanina ng concrete sealer. Medyo inilampas ko lang ng konti. Kasi yung ibang parte ng drywall na to ay wala na mga problema. Ang talagang problema lang nito ay yung malaking gap na nakita nyo kanina dun sa simula ng ating video. Kaya yun lang ang nilalagyan ko ng primer. Yung may mga concrete sealer at inilampas ko lang ng konti. Ngayon pagkatapos naman nito, hintayin nyo lang siyang matuyo. At pagkatapos, ipasalihan nyo. Kasi guys, kapag matapos kayong may nagkamali na naman. Sorry. Bali kasi pagkatapos yung mag-primer at yan ay natuyo, may mga kapa kayo dyan na medyo magaspang. Ngayon, ang gagawin nyo dyan ay ipasa liha nyo lang. Pasa liha para mawala yung mga magaspang na parte ng drywall na yan nung matuyo na ang inyong ipinahid na primer paint.
1 hour later.
So guys, natuyo na yung ipinahid ko na primer paint. So ang ginawa ko ay niliha ko siya. Pasaliha lang ang ginawa ko para mawala ba yung mga konting gaspang dyan sa ating wall. At pagkatapos, ang susunod na gagawin natin ay magsisimula na tayong mag top coat. Isang beses lang muna, no? Guys, kung sakaling umabot ka na sa parte ng video na to at meron ka namang natutunan or natuwa ka, baka naman po pwedeng bigyan mo naman ako ng isang like. At kung interesado ka rin sa mga ganitong uri ng topic, mga pagpipintura at anumang kauri nito, mungkahi ko na rin sa'yo na mag-subscribe ka sa channel na ito at pakipindot mo na rin ang notification bell upang ikaw ay maging updated sa lahat ng video na aking i-upload. So guys, sa nakikita nyo, unang pahid lang yan ng top coat. Ngayon, pag natuyo na yan, saka natin siya ulit papahiran ng isa pang pahid ng top coat. Bali, yung pangalawang pahid na gagawin ko guys ay hindi ko na ipapakita sa inyo. Ang ipapakita ko na lang kung ano ang magiging resulta o kalalabasan ng ating project makatapos ko nang maipahid yung pangalawang beses ng top coat.
<laughs> Yeah, boy.
So guys, ipakita ko lang muna sa inyo sandali kung ano dati ang itsura niya. Ayan, hindi ba ganyan ang itsura niya? Yung spatula, lusot, lusutan na. Pero ngayon, tignan nyo na ang nangyari. Maayos na, di ba? Bali, dalawang beses ko siyang napahiran ng top coat. Ayan na, yung sa parteng itaas ng video na yan, ayan, medyo malaki pa rin ang problema niyan. Pero maayos din yan, guys.
Guys, kung nasiyahan ka sa video na to at meron ka namang natutunan, baka naman po pwedeng bigyan mo ako ng isang like. At kung sakaling meron kang concern o tanong tungkol sa ating topic, just comment down below lang guys. At kung interesado ka naman sa mga ganitong uri ng topic, mga pagpipintura at anumang kauri nito, mungkahi ko sa iyo na mag-subscribe ka sa channel na ito at pakipindot mo na rin ang notification bell upang ikaw ay maging updated sa lahat ng video na aking i-upload. So hanggang dito na lang muna tayo guys! See you around!